So, waiting sa train. Malapit nang dumating yung train. Yan, dyan siya manggagaling. Ayan na yung train. So, so, mamaya ipapakita ko ulit sa inyo kung ano yung trabaho ko dito. Nung last time pinakita ko na uli. So ngayon, baka may chance uli akong ipakita sa inyo yung, yung mga ginagawa ko sa trabaho. Kasi araw-araw, iba-iba yung ginagawa namin. So hindi ko pa alam kung anong gagawin, gagawin ko, kung anong trabaho ko today. So, pakikita ko na lang sa inyo mamaya. So, ilalagay ko ulit itong camera ko ito sa isang sulok para makita nyo yung aking ginagawa dito sa trabaho, dito sa Switzerland.
So, nandito na ako sa aking trabaho. Nagmamadali ako kasi kailangan ko pa magbihis ng uniform. So, see you na lang guys later kung saan yung aking trabaho.
Yan. So guys, linis muna ng kamay. Papakita ko sa inyo ngayon naman. Kasi nung last time is pinakita ko sa inyo kung paano magbalot, maglagay ng sticker. Ngayon naman is kung paano namin ito kinakat. Cut lang siya ng uh, ganito. Ito yung tinatawag namin na truffle labus, yung katulad nung last time. Yung cheese niya is truffle, uh, labus, tapos papalaman na namin siya ng truffle. So, cut lang namin siya. Cut lang siya. Cut. Ganyan. So, yan. Ganun. So, so kailangan ko nang bilisan yung trabaho ko. Kasi dito, kailangan talaga mabilis ang trabaho. Hinihingal-hingal pa ako. <laughs> Kasi sobrang nagmadali ako kanina. Dito ako sa kabila. Kita niyo pa ako?
So, dito na naman nila uli ako inilagay. So, araw-araw kasi iba-iba yung trabaho namin. So, ayan. Kuha lang ako ng palaman. Ito yung pinapalaman namin na may choco. So, ganyan lang. Palaman lang siya sa gitna. Tapos yun, tsansa-tsansa lang. Sinusukat lang namin sa mata kung pantay-pantay yung pagpapalaman niya. Tapos yan. Ganyan na siya. Tapos tatakloban na lang namin siya ng taklob. Tapos babalutin namin siya sa pink na foil.
So, ito yung foil. Katulad ng last time na pink. So, dito namin siya binabalot. Balot lang namin siya. Ganyan. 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 Binabalot lang namin siya ng ganyan. So, ayan na siya. So, ito na. Tapos may sticker. May sticker siya katulad ng last time. Oh, ito na siya. Ayan, nakabalot sa foil. Tapos may sticker. So, yun yung trabaho ko today. So, ituloy ko lang to guys. Kasi kailangan ko nang magmadali. Cut ko ulit po lahat yan. Kakat ko siya lahat. Tapos papalamanan. Tapos ibabalot.
So, see you guys na lang later.
Ito, may magic to. Nag-on siya ng kanya. <laughs>
Baka yung bot. Ha? Video.
Hindi.
Gusto auch. Nee. Ja.
Für was machst du ein Video?
YouTube.
Für?
YouTube.
Ah, okay. Deine Arbeit, deine Pause.
Pause.
Neue Grün.
Ich habe auch ein YouTube. Oh, muss das subscribe.
So,
Subscribe machen.
break time.
Wieso? Nee, wirklich.
Kape. May grapes at saka may dry meat. Tinatanong niya kung bakit daw ako nagbibideo para saan. Sabi ko para sa YouTube ko.
Mein Doktor.
<laughs> Habe schon Messi.
Sí, gracias.
So, akit na ako, trabaho na ulit. See you guys na lang later. So, break time, lunch time. May libre kami lunch. So, kakain, kakain. Lapang, lapang. So, yan ang pagkain namin. May salad, may risotto, karne at gulay. Tinatawanan nila ako. Dahil nagbibideo ako. Mukbang. That heißt mukbang.
Sarap ng salad. Hmm? Video. Live video.
Live video.
Nanay, hindi live video, nanay. Nanay.
Das
Ano itong ginagawa ko? Magbibideo ako. Live.
Das ist
Sarap. So, hello guys. Tawid ako ng kalsada. So, tapos na ang trabaho ngayong araw. Ah, kapagod, pagod ako. Sakit ng ulo ko. Sumasakit yung ulo ko. Biglang na lang sumakit. Ah, pero okay lang kasi pauwi na naman. So, tapos na yung trabaho. At kakaunin ko naman yung aking mga anak. Yan. So, yun yung mga trabaho ko dito. So, iba-iba talaga yung trabaho na ibinibigay sa akin dito. Yun. Pero okay lang. Ah, hindi naman siya mahirap. Tapos, syempre, trabaho yun. So, basta may trabaho, okay yan. Ay, sakit. Tapos malamig pa dito. Lamig ngayon. Ay, ay, hintayin ko pa yung, yung, yung uh, train. Yang hinihingal tuloy ako. Ay, hintayin ko yung train. Mga ilang, ilang minuto pa, mga four minutes, ganyan. So, tignan nyo guys. Ang ganda ng bundok dito, diba? Ayan. Ang ganda. Maganda yung bundok niya, may snow. So, yan yung nakikita ko tuwing naghihintay ako ng train dito. Napakaganda. Ang ganda ng bundok nila. Ayan.
Ayan oh guys, di ba? Yan, ito ang Switzerland. Talagang marami siyang bundok. Makikita mo yan kung saan-saan may mga ganyan na bundok na may mga snow. So napakaganda niyan tingnan. Sobrang ganda. Maganda dito guys sa Switzerland.